At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula kay Eden Santos, Net25.
Regarding po dun sa binanggit ni Pangulong Marcos sa SONA po na zero balance billing, paano po ba ito ma-avail ng ating mga kababayan from the DOH hospital? At the same time po, yung Z benefit package naman po ng PhilHealth.
Okay po, ito po ay patungkol po sa 87 DOH hospitals kung saan maa-avail po yung zero billing. Okay, zero balance billing. Ang ibig sabihin po nito, lahat po, hindi na po ito ikakategorize kung indigent ka or indigent ka o hindi. Basta you are willing to be at the basic ward accommodation, kayo po ay malilibre na po ng inyong gastos sa ospital. Unang-una po, kung kayo po ay PhilHealth member, kailangan po yan. Kung hindi po kayo PhilHealth member, maaari po kayo magpatulong doon para po kayo ay maasikaso at maging PhilHealth member. At pagkatapos po nun ay kapag ka po kayo naman ay lalabas na ng ospital. So kailangan nyo lang pong kumpletuhin yung inyong mga dokumento at humingi ng tulong sa PhilHealth Desk sa nasabing ospital. At doon po, after that, pag kumpleto na po yung dokumento nyo, ay maaari nyo na pong ipakompute ang inyong bill sa ospital.
Yung po sa Z benefit package naman po ng PhilHealth, sabi po doon kahit hindi na rin po PWD, hindi yung ibang mga sector po na pili na makaka-avail nito, lahat na rin daw po ay pwede. Ano po yung pwedeng gawin ng pasyente o yung kanyang family para po ma-avail ito?
Opo. Mas maganda po malaman din po kung yung ospital na pupuntahan po ninyo. Hindi naman po kailangan na DOH hospital. Kung sila po ay mayroon pong tinatawag na Z Benefits Package. Kung meron po silang kontrata with the PhilHealth, sila po ay mako-cover. So, hindi po kinakailangan na kayo'y nasa ward. So, kahit po kayo nasa private room, nasa public hospital, basta po yung hospital na yon ay may kontrata po sa PhilHealth na Z Benefit Package. Pasok po yan.
May binabanggit daw po yung DOH na kailangan ay basic accommodation lang.
Yes po.
Yun po yung pwede.
Para po doon sa libre na bill. Iba po kasi yung Z Benefit Package, yun po yung patungkol sa mga let's say, kidney transplant. So, meron pong package po doon. Pero yung zero billing sa DOH hospitals po, sa basic ward accommodation.
Thank you po.
Thank you, Eden.
Good afternoon.
Usec, good afternoon po. Usec, some lawmakers have expressed disappointment after the president did not mention in his SONA anything about online gambling. How does the palace view this po? And also, kumusta po, Usec, yung ginagawang evaluation ng Pangulo? Are we expecting a policy change on online gambling?
As of now, maganda po kasi huwag tayo masyadong magpadalos-dalos. Minsan kasi nakikita natin ano ba yung sinisigaw ng taong bayan, pero yung iba, hindi pa po inaaral na mabuti kung ano ba yung magiging epekto nito sa bayan. Dapat muna po malaman natin saan ba nanggagaling yung kamalian. Doon ba sa license online gambling app o doon sa mga hindi lisensyado? So dapat malaman natin saan ba nagugumon ang ating mga kababayan sa sugal. Doon ba sa mga illegal na gambling app? Example na lamang po natin. Recently, alam natin na ang e-sabong wala na. Ang e-sabong noon nakakapagbigay ng revenue, ng tulong sa pamahalaan. Nung tinanggal po yan, definitely wala na. Pero bakit may e-sabong? So, sino nakikinabang sa illegal na sabong ngayon? Bakit isa pang mambabatas ang nakitaan natin na siyang nagpatunay na meron pang e-sabong? So, dapat ito aralin mabuti. Ano ba ang dapat gawin? Dahil kapag ka nga tinanggal natin talaga agad-agad ang online gambling at maapektuhan naman yung ibang mga lisensyado, makakaapekto ba ito sa tulong sa bayan, sa tulong sa mga estudyante, sa tulong sa mga Pilipino? So hindi po pwedeng magpadalos-dalos ang Pangulo dito, dapat aralin po dahil sa totoo lamang po, ang mga revenue po na ibinibigay ng lisensyado na online gambling ay nakakapagbigay talagang tulong sa mamamayan. So dapat pong aralin at hindi po dapat na ura-urada at mag-uutos agad na tanggalin agad yan. Dapat inaaral po yan. Yan ganyan po kasi ang gusto ng Pangulo. Inaaral bago magpadalos-dalos sa aksyon.
Sunod na tanong, Maricel Halili, TV5.
Magandang hapon po, Usec. Usec, may lumabas po na panibagong OCTA research yesterday showing na tumaas yung trust ratings ni Pangulong Bongbong Marcos. Where do you think we can attribute this improvement on numbers?
Unang-una, malamang po nakikita na po ng taong bayan kung ano po talaga ang ginagawang trabaho ng Pangulo. Ngunit sasabihin po natin, muli, ang Pangulo po ay hindi maapektuhan ng anumang numero. Pero siyempre po, ito ikinagagalak. At kung tumataas man po ang approval at trust rating ng Pangulo ay nakakatuwa po ito dahil nakikita na lang nagtatrabaho. Mas mahirap po kasi na bumababa ang rating pero nagtatrabaho. Pero mas mabigat yung hindi nagtatrabaho pero tumataas ang rating. Siguro po kung mataas ang rating nila, Wow.
But do you see a more effective messaging now, considering that there's an improvement on the numbers of the president?
Yes, I think so. Kasi po, mas nakikita ngayon ng mga kababayan natin kung saan nagpupunta ang Pangulo. Kasi noon po ay hindi ito masyadong na inaipapakita marahil ng Pangulo dahil siya po ay trabaho lang ng trabaho, hindi siya masyadong partikular kung nakikita ba ito ng taong bayan. But with this, kailangan po talaga makita ng taong bayan para malaman nila at ma-differentiate nila yung taong nagtatrabaho at yung nagbabakasyon lang.